Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong dalawang post ni Teo Moreno na kung saan ni-research niya yung mga nagre-react sa mga post ng Pangulong Marcos Junior Nako, mga Americans, Vietnamese, Cambodians ang hmm, nagre-react ng love, like, mga ganun ba? <laughs> O, unahin natin dito sa ano, uh, Cambodia and Vietnam. Then later on yung Americans. Cambodia and Vietnam helping each other to boost the image of their president. <laughs> Ito, uh, post ng Inquirer, uh, Marcos, sabi, my S A L N is open to anyone who wants to see it. Yan. People who reacted. Yan na. Uh, as of this posting is four thousand four hundred ang uh, nag-react, two thousand one hundred ang love. So, sino-sino yung mga nag-love? Nakikita mo yung mga account name. O, basahin ko ha. <coughs> Ngo Thuan Phong, Nguyen Trong Liem, <laughs> Huang Jenchen, Chao Kok Hang, <laughs> Lee Mai Ten, Trong Kian Nu, <laughs> Puro sila Hyong Hiu Tai. Siguro ang iba dito, Thailand. <laughs> Tien Thang Nam, Lee Mai Pong, Boy No Ken, Tra. <laughs> Grabe. <laughs> Yeah, mga, basta yung mga two thousand plus na nag-love, karamihan doon, mga Vietnamese and, uh, is, uh, yun lang ha, it sounds like Vietnamese and Cambodians. <laughs> Ito, another post ni Teo Moreno. Sabi, Americans reacting love. Love na naman to a post about Bongbong Marcos. Anong post ba ito? Marcos, budget BICAM talks to be live stream. Wow, ang ganda. Transparency, makikita ninyo, wala kaming itinatago. <laughs> Ito na ngayon. <laughs> Uh, people who reacted. <coughs> one thousand two hundred ang um, nag-react uh, ng love. Kailan, tignan nyo, mga pangalan ng mga nag-love. Herbert Nicholson, Alfonso Hodge, uh, Edmond McDaniel, Matthew Macmillan, Harry Bunch, <laughs> Monte Dean, Lawrence Mills, Zachary Valdez, Harrison Ellison, Harlan Savage, <laughs> Randolph Salinas, Tommy Swatch, ano pa, Roswell Cohen, Wally Schaffer, Holly Shepard, Bert Cordoba, Otis Rollins, Wallace Spencer, <laughs> Elliot McBride, Michael Mike Nell, uh, ano pa ito? Carmen Hayes, Luciano Hister, <laughs> ayun, dami. Dane Young, Brooks Dorsey, Otis McTire, uh, Ed Walker, Lemuel Goodwin, Jerry Mathis, Lemon Sims, Delmar Rivers, <laughs> John Mike Kenny, Tyrell Beck, Jackson Leon, Dudley Bauer, Edwin Gallagher, mm. Yan, Alvin Carpenter, Dominic Brooks, <laughs> Mar uh, Marcel Lynch, Pete Gates, Vergil Stanton, Roger Ross, Sean Nixon, Joseph Boyd, Raymond Hodge, Valentine Kirby, Hubert Goodman, Josh Butler. Ah, basta. Grabe, oh. Ah, ano ba ito? <laughs> Na, nauubusan na ba sila ng mga Pilipino na mag-love at mag-like sa kanila? Kasi pag hindi nila gawin ito, klarong-klaro, nangingibabaw ang mga reaksyon, either galit or tawa. Kailangan may maipakita sila <laughs> na may mag-love. Oh. <laughs> Paul, comments na lang ha. Paul Lino Canillo. <laughs> Oh. Cham de la Cruz, pati likers ni B B M taga Parallel Universe. <laughs> Wana Jud na mao. Aldrich, oh my God, trolls reactions are very real. <laughs> Clyde Do, also check the official presidential communications page nila, puro trolls nagko-comment, all praises. Yes, nakakano eh. Mabasa mo yung comments, tinitignan ko, nako, ang mga followers kakaunti.
Klarong-klaro na they are employing troll farms to salvage their image, deteriorating image. Kaya, desperado na talaga sila. <laughs> Pritchan Palamos, meaning yan, wala nang totoong Pinoy sumusuporta <laughs> kay B B M. Mga one percent na lang, mga loyalist poros bayaran pa. <laughs> Bray Rabanos, he is in the wrong country. <laughs> Dapat sa nagra dito magpuyo. Yan, David Jimina. This is where intelligence fund goes. Yes, marami silang pondo eh. Mark Del Rosario, Diyos mio, may lahi pala yung troll <laughs> farms nila. Joy Divina, ang galing, lahat halos heart ay foreigner name. Pero taga Pilipinas tapos nakalock profile. Yun nga, yung mga nagko-comment ng positive profile, lock. Kaya nga, klarong-klaro na troll farms itong, ano, nakakaawa itong administrasyong ito. Uh, I don't know how they will survive. Kaya, sige lang. <laughs> Kaya naming magtiis hanggang twenty twenty-eight. Nakapagtiis na nga kami ng three years eh. Sige na lang, sulit-sulitin nyo na lang. <laughs> Sabi ni V P Sara, siguraduhin nyo lang, natatalunin nyo ako sa twenty twenty-eight. Pag hindi, pag nakaupo ako, siguradong mananagot kayo. Kayo na mga <laughs> na gumawa ng katarantaduhan sa kaban ng taong bayan, mananagot kayo. Yan na ang warning, babala ni V P Sara sa kanila. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Nako sa area ni Uncle Dodong Marinaw. So mao na ni ang iyang area nga kapihan. So mag-abono siya karon. So mao na ni ang itsura sa iyang kape ni Uncle nga duha na ka bulan. So iyang ginaabonohan. Dayon tabunan para gyud nga mosuyo pa og abono ang kape. So maayo gyud ang tubo sa iyang kape nga duha na ka bulan. Tambok.
May kung matabunan ta para di pa kahungaw.
Hmm.
Diretso hindi mas
Og karon human sa pag-abono ni Uncle, maga-abono na usab siya.
spray na sa ta.
Maga-spray na usab siya.
Baba madaan man ikan din mababa similya. Umon pa man ana sa man sana kuan doon doon ta baga ang is ayin man dito mga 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 sa bako mga bao din sa dahon panahon na yan.
Mm.
Salamat sa Ginoo nga gihatagan mi og similya sa nag-sponsor aning kape. Hinaot unta ha magpadayon sa pagbulig din kanay. Ta ayo sikay sa mga magu ano senior on.
Mm. Mm. Pila na diay tay ang imong edad?
Makapansin setenta y dos na ko karon.
Ay, seventy-two.
Muna nga bahalag luya nako pero paningkamot gyapon uh, makatanom kay naa may gahatag og suporta nga kape.
Mm. Mm. Mm.
Uh, pasalamat mi sa naghatag og sponsor sa nga makatanom gyud mi og kape.
Mm. Salamat.